Oy, father!
Saan ka ba nakakita ng paring pumapatay?
Bigat nga eh.
Pasok!
Okay ba?
Ayos na ayos, boss. Kasukat ko. <laughs> Boss!
Junior, wag!
Huh?
Niloko mo ako ron ah.
Yan ang hirap sa'yo, tol eh. Masyado ka nagiinom ng kape. Kaya tignan mo, nagiging nervyoso ka tuloy. <laughs>
Boss, si Charlie pupunta na sa restaurant.
Good. Tol, ando sila Nilo. Sundan mo.
What is this? Oh, this one. What's this?
One tape at a time. You can watch only one tape.
Oh, Mommy says just one tape, okay? Oh, you want to watch this one? Okay, ito muna ha, okay?
Oh, you watch the other tape later, okay?
Yun muna ang tape na yun, tapos mamaya manonood ka na, okay?
Alam mo, Gabriel, kilalang kilala ko ugali ng iyong ama.
Padre Anton. Padre Anton.
Good. Very good. That's very good. Tatawagan na lang kita uli. Sinos.
Pare, deal na.
Wala na akong problema. Ubos na ang buong pamilya ng Disinos.
Pare, oh. Shot muna.
Salamat, pare.
Sorry, pare. Hindi ako nag-aalaga ng ahas.
Huwag kang mag-alala, Gabriel. Ligtas na si Padre Anton.
Praise God.
Salamat. Thank you, Lord.
Mabuti naman at tinanggap ninyo akong chairman of the board. <laughs> Gusto kong malaman ninyo na si Fermin ang aking magiging advisor.
Charlie, baka hindi ako makapagtrabaho sa'yo ng husto eh. Tatakbo kasi sa darating na eleksyon.
No problem. Problema ba yun? Kakandidato ka, susuportahan kita. Susuportahan ka ng buong organisasyon. Hindi ba?
Sure.
Anytime.
Sure.
Boss! Gabriel! Wag niyo siyang gagalawin!
Hayaan mo na. Gabriel, halika, pasok ka. Huwag kang mag-alala, Gabriel. Kung kinakailangan ako na mismo ang gumastos pagpapari mo, gagawin ko. <laughs> Tama. Mabuti na yung may lalakad sa atin sa gobyerno. May lalakad din sa atin kay San Pedro. <laughs>
Gabriel Dicino, you are hereby found guilty of the crime of murder as provided for under the Revised Penal Code of the Philippines. And hereby, you are therefore sentenced to serve the penalty of 20 years imprisonment. So ordered.
Yan ba si Padre Boga?
Oo, siya nga.
Saan ka ba nakakita ng paring pumapatay?
Bigat nga eh. Boga, dito na yung selda.
Boga, dito ka na. Ano dyan? Sige, pasok! Pasok! Sige!
Wala pang tattoo yan. Kinis-kinis ang balat, oh. Ay, buhaya!
Ay, sama kami 10 dyan, ha?
Ay, buhaya! Ay, kami naman! Ninyo yan!
Hoy, Padre. Tigilan mo kadadasal mo, ha? Hindi simbahan to!
Bakit? Hindi ko naman kayo inaano, ah.
Huwag ka maingay. Pinagaganda eh. Masyado kang iyakin eh.
Hindi pa ba tapos?
Hindi pa.
Pambihira naman.
Kunti na lang. Sabi ng pinagaganda eh.
Uy, iba pala ang trip nito ah. Parang ano? <laughs> Aagawan pa ako ng trabaho.
Tama na yan. Pagod na ako eh. Bukas na.
Tapusin mo na ngayon.
Hoy, hindi ako makina ha.
Sinabing tapusin mo eh.
Oh.
Tama na!
Sinasadya mo ba?
Alin?
Hoy! Ano yan?
Wala tang. Nadulas lang.
Laho.
Nadulas lang ho. Sige.
Kosa, mga bata ang tigas yung tinala mo eh.
Sa akin naman, malapit na. Kumusta na pala sila ni Inay? Salamat naman, dinala niyo ako. Ang Inay! Sana huwag mo silang
Huwag ka na umiyak. Huwag ka mag-alala, malapit na akong lumaya.
Anong gagawin natin? Andito ako sa loob.
Huwag mo kong hiyain ngayon, ha?
Father!
Salamat po.
Maiwanan ko muna kayo, Father.
Kumusta ka, Gabriel? Maupo ka. Dinalang kita ng konting pagkain at saka damit. Gabriel, maraming beses na akong dumadalaw dito, pero hindi tayo nakikita. Hindi ko malaman kung bakit. Mabuti na lang ngayon at napakiusapan ko yung gwardiya na pilitin ka madala rito. Nang noon ay magkausap tayo kahit na sandali lang. Nasabi sa akin ng gwardiya na talaga raw ayaw mo makipagkita sa akin. Bakit mo ko iniwasan, Gabriel? Ano ang dahilan? Ano ang dahilan, Gabriel? Sabihin mo.
Wala na akong kinabukasang hinaharap, Padre Anton. Kaya gusto ko nang kalimutan ang aking nakaraan.
Gabriel, ikaw ay isang alagad ng Diyos at mananatiling alagad ng Diyos magpakailanman.
Tignan niyo ako, Padre Anton. Tignan niyo ako mabuti. Tignan niyo kung gaano kong karumi ngayon. Karapat dapat pa ba ako magsuot ng abito? Lalo lang ako nahihirapan kapag nakikita ko kayo, Padre Anton. Kaya utang na loob. Kalimutan niyo na ako.